Sa sitwasyon. Itong technique na ibibigay ko sa inyo na simple lang, ito ay napakalaking tulong sa kahit simpleng matutunan mo na sa pagdepensa. Ito, pag nandito ka na sa sitwasyon ng ganitong paghawak, ito yung bibigay ko sa inyong tip na minsan inaangat dito. Maraming option kung gagawin, pwedeng daming technique dito kung pwede mo makabitaw itong kamay niya. Kung paano ito kabilaan na hinawakan ka niya. Minsan inaangat, minsan ginagat. Na tinaangat nila para hindi ka makagalaw. Ito, si basic lang to. Itong paghawak nito, lahat naman to basic ang binibigay ko tip. Paghawak, nakadepende yan sa sitwasyon na nakakounter kayo. Itong technique na ginagawa ko, binibigay ko sa yung tip, lakasan mo na. Nakasalalay ito sa tamang proper. Ito, pag proper, kailangan ito nakabalok. Hindi po pwedeng ituwid ito dahil pag malakas. O yan. Kailangan din i-struggle, sabay sa struggle. One. Sabay, side step. Ito ko sa step side. Paangat. Tanggal itong kamay niya dahil yan, suntok. Nasa sayo na pagsuntokin yan. Pero counter ko dyan, suntok talaga. Yan. Ulit ko. One. Nasa sayo na yan. Kaliwat kanan ang pwede mong gawin ito. Hawak. Ikot. Pag mas dali yung kamay ko, nakakalang. Kung ito na yung kamay niya, mauunahan mo talaga ng counter kaagad to. Kung halimbawa naman na sa sitwasyon, ito po'y nilalakasan niya. Hindi ko may angat at may yuko. Ito ipapakita ko sa inyo ang simple din. Para makita nyo, lakasan mo ano. Ito hindi ako maiyuko, malakas to. Ang diskarte ito ng napakasimple. Tip ko sa inyo ha. Pwede akong umi-step na one step. Nasa sayo kung kanan ang i-step mo, pero sa akin kaliwa. Hindi na nakayuko. Kaya mapabor ka, bumira, sarap niya. Okay, pakita ko sa inyo. Step. Kaya malakas. Kahit nakaangat to, malaya. Kung halimbawa naman itong pag-step ko na sinusunod yung isang katawan niya. Pag-step ko, susunod siya. Ito mo yung pinakasimple paraan. Pwede kang sumundot dito sa tagiliran niya para makuha yung counter. Angat, steady ako.
Elbow. Yan. Elbowin ko yan. Yan. Yuyuko ng yuyuko yan. Yan. Papasok na doon sa ginagawa kong teknik na pamaraan. Yan. Ulit. Elbow. Yuyuko yan. Dito ka hindi ito mapipigilan pag ano, pag halimbawa na nakatuwid to. Kasi ang lakas ko nakaporma na. Yan. Kaya kahit anong gawin, makakalusot.